Hello mga ka-Fashbook! Ito ang Ask Solenn portion. At ang next question ko from our Facebook page is from Buds Ramahan. At ito ang sabi niya. Gusto ko lang po sana humingi ng advice kung ano ang magandang style sa damit para sa mga plus size na tao. Actually, uh, depende sa mga sa shape ng katawan mo kasi pwede ka maging plus size na pear shape, pwede kang maging plus size na parang Coca-Cola bottle shape, ganon. Ah, uh, mahirap, dapat may picture. Pero dapat sa mga plus size women, para mas mukhang payat, dapat maluwag ang mga damit. Siyempre naman, pag malaki ka, dapat hindi ang sobrang tight yung outfit mo kasi mas mukhang, mas lalabas yung mga, uh, yung fats mo, ganon. So, dapat maluwag, tapos pwede mag-emphasize sa, let's say, pag maluwag yung t-shirt, pwede mag super, super bongga yung necklace mo para yung attention at yung focus ng mga tao sa necklace mo at hindi sa shape ng katawan mo. So, ganon. So, kung gusto mo mas, mas sexy, pwede sobrang, kasi usually pag mataba ka, yung, yung legs hindi masyadong mataba kaysa sa upper body. So, pwede maging super tight sa, sa legs or naka-shorts din, pero maluwag yung top. At uh, pwede din maging off-shoulder, pero hindi dapat yung sleeveless or yung Sabrina cut kasi mas lumalaki ka nun, ganon. So, loose, tapos i-emphasize somewhere else accessory. So, pwede malaking singsing, malaking, uh, malaking necklace, or ganon. Or shoes na vavavoom para, para yung attention sa accessory at hindi sa upper part. So guys, kung may mga tanong kayo para sa akin, just send it to us through our official Facebook fan page, w w w dot facebook dot com slash fashbook news T V. Or use the hashtag Ask Solenn on Twitter.